Guys, hindi kami makadaan, oh. Kasi mayroong nag, ano dyan na ah, pinuputol nila yung baliti. Tignan mo siya. Ganun lang. Oh, okay. Ang bigat dyan, oh. O, diba? Ganun pala ang style nila. Oh. Para, ah, kasi mabigat yun, hindi ka basta-basta mag-ano dyan. Oh, diba? So, ano pa? Nasaan yung tumama doon, oh, nag-ano doon? Tapos, uh, nandoon siya, ano? Ah, so, konti na lang. Nandoon siya. Yung mama, oh, nandoon. Nakatkat siya, guys. Nakatkat. Hmm. Okay. Eh, pangya. Ay, bye. Naiwan na yung ano. Okay na? Ha? Okay na kasi may umano. Okay na na. Ano na kami. Okay. Okay. Mm. Oo, oo. Masi. Ito yung sinso niya. Oh, may ginamit dito, guys. Oh. Ano yung sinso? Wait, wait, wait. Saan yung sinso na yun? Mm-mm. Okay, okay, okay. Ito yung baliti, oh. Mm, ang laki ng baliti, oh. Ano siya, tapos na. Oh! Ito, so, tapos na yung aming recycle, guys. Ano yung mga ano doon ng ano doon, ay cut-cut ito, oh. Oh dear. Ano po siya? Tingnan mo, daghan, ma- marami siyang safety na ano. Oh, di ba? Meron siya ng safety. Ganyan sila dito, oh. Dito yan sa Hong Kong, makikita mo. Oh, sige. Uuwi na tayo. Itong isa, oh. Tara, bilis. Takbo, takbo, takbo! <laughs> Okay. Ah, ay. Oh dear. Ay, sandali. Lisod na kaya ni diay. Tangason man gud ni gud. Uy, pastilana. Oh. Tangason ni among area, guys. Hmm. Tangason, tangason, tangason. Diyan, nasa naman to? Duha na na ta, guys. Oop! Wait, wait, wait. Ha? Okay, okay. Okay. Ha? Gihangal ko ga. Gihangal ko. Okay.
Yan. Kapasok. Hmm. Yun ang amo, amo. Yan ang among sakyanan. Recycle. Okay? Yan ang recycle. Ito yan, ito yung mga among mga mabigatin. Pumasok na kami. Malapit lang yung ano, yung recycle area. Yun na yun. Yun, di ba? Bye bye. Gusto mo itong kasama na to. Nagdali-dali. Uy! Ano na bang oras na?